Magandang umaga po sa inyo, mga tropa. Welcome po to my YouTube channel. Carlito Gayuma po. So umaga ito, mag-convert tayo ng milling na pang-replace ng cylinder head. So ito yon mga tropa. Ito siya. So dati mga tropa, dati-rati, ang 4 cylinder lang ang magkasya dito. So ang ginawa natin mga tropa, hinabaan natin yung bed. Ito yung grinding wheel. Mayroong anim na bato ito mga tropa. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So yung mga bato ni mga tropa, binabas talaga yan. At isinuksok yan. At nilagyan ng lock. Okay. So dahil hindi magkasya yung 6 cylinder, ang ginawa natin mga tropa, binaklas natin ito mga tropa. So ang ginawa mga tropa, binaklas natin ito. So bali yung dati niya sita mga tropa. So naglagay tayo ng plate na 2 and 3/4 ang kapal para gumano siya. Okay. At saka ibinolt natin dyan. Binolt ng tatlo. Okay. Kasi sa totoo lang mga tropa, ang 6 cylinder na 4BG1 ay hindi magkasya. Kulang na mga 2 inches bago umabot yung bato sa dulo. So ang ginawa natin, nagdagdag tayo ng 2 and 3/4. May plus 3/4 para lumampas talaga yung bato. Okay. So ang ginawa natin, binaklas natin ito. Okay.
So, ang nangyayari mga tropa, conversion ito. Ang bed, hinabaan natin ng 2 and 3/4. Kasi ang kulang lang naman is 2 inches. Okay. So, kinalas natin ito. Ito yung bolt niya. So, dati siya nakakabit ng ganyan. So, yan ang dati niya setup. Ang ginawa natin, tinanggal natin yan. Maurong to. At saka itong kanyang handwheel, itong handwheel na ito, hinabaan natin ng mga 6 inches. Okay. Para humaba. So once na malagyan natin dito ng plate ng mga 2 and 3/4, ang 6 cylinder na 4bg1 na head, cylinder head, magkakasya na. Okay. So igagano natin yung mga dito. Igagano natin yan. At yung kanyang fly hand wheel, hinabaan natin ng mga 6 inches. Okay.
So maging ganyan siya kaangat para yung screw pumasok doon sa loob. Shout out kay Nald Vlog. Nald, shout out. So itong pang-replace natin ay isa siyang milling machine. Vertical na ginawang pan-replace ng cylinder head. Okay. So kung wala pa naman tayong budget, wala pa naman tayong pambili talaga ng pan-replace na cylinder head. Cylinder head replacing machine, medyo mahal yun. Kung mayroon kayong milling na vertical milling, ay i-convert ninyo. Pakita ko sa inyo. Gagawa lang kayo ng grinding head. Okay. Pero doon sa mga na may budget, huwag niyong gawin ito. Pag wala kayong budget at mayroon kayong existing na vertical milling machine, convert ninyo para kumita kayo. Siguraduhin na ninyo na yung inyong pagkagawa, pantay na pantay yan. Pantay talaga at saka naka-zero. Versus dito sa lamisa. Okay. Kailangan itong mga bato nito mga tropa, naka-zero versus dito sa lamisa. Okay. Para yung surface finish mo, pantay na pantay, 0-0 din. Okay. So, ang gagawin nyo, ganito. Maghanap kayo ng flywheel ng Yanmar. Ito yun. Saka tubo. Makapal. Salpakan ng bearing, dalawa. Taas, dalawa rin. At gagawa kayo ng shafting. Ito, bale, isentro ninyo sa bearing. Para pag-ikot niya, Walang kalog. Okay. Kita ninyo, 0-0 yan. Sentrong sentro yan. Okay. Simple lang, mga kaibigan, simple lang. Hindi nyo na kailangan bumili ng cylinder head rebasing machine. Medyo mahal yun. Shout out kay Dave Yumol. Dave, shout out. Kung mayroon kayong existing na vertical milling machine, convert niyo yan. Okay. Alam nyo na, tinuro ko na sa inyo. So kung may natutunan kayo sa video natin ito, paki-like, share, and subscribe po. At pakipindot na rin po yung notification bell para ma-update ko po kayo sa sunod pa mga video. Maraming maraming salamat po.